Kunat nitong ahon dito sa Gumaca Bypass Road. Bayan ng Pitogo, Municipal Hall ng Agdangan. Dito sa Padre Burgos, Baywalk, Basiao. Kamote. Sarado pala yung dadaanan na yun. Ah, layo ng babalikan ko. Ride out na tayo. six fifteen ako nakaalis mula dun sa pinag-check-inan ko. Ito nga pala ang day six ng aking Northern Samar Manila ride. At ang target destination ko today ay Candelaria, Quezon. one hundred forty kilometers yun. Bali, hindi na ako dadaan sa Atimonan. May nakita akong daan dito pakaliwa ng Gumaca. Try ko doon dumaan. And may akatin lang din, pero mababa lang check ko. Tara, samahan niyo ulit ako. Oh, Gumaca na. Narangan na yung ano, seawall dito. Mga ganito, barrier. Last year, nakaupo pa ako dun eh, oh, sa wall na yan. Yan, nag-Gumaca Bypass Road tayo. Tapos pagdating na naman sa crossing, kakaliwa tayo. Ah, kunat nitong ahon dito sa Gumaca Bypass Road. <laughs> Patapos naman na. Ayan na. Magpa-plat na. Ah, yeah. Woo, recovery lang pala to. Meron pa pala isa yun. Oh. Kaya. Ah. Welcome sa bayan ng Pitogo, Quezon. Dito na tayo sa junction ng Pitogo. Pakaliwa yung Pakatanawan. But unfortunately, hindi na tayo dadaan dyan. Dito tayo sa kanan, papuntang Unisan. Mas diretso to, papuntang Pagbilao na. Dito nga pala ako dumaan para maiwasan yung mga bus and trucks doon sa kabilang side ng Gumaca hanggang Atimonan. Eh dito walang kasabay, luwag ng kalsada. Eh dun may mga two lanes lang eh. Wala akong mga shoulder. O dito meron pa. Mabuti na lang may mga lilim na ganito. Salamat sa mga puno natin. Alas diyes na ng umaga. Dito tayo sa junction ng Unisan. Unisan pakaliwa, yung pa Plaridel at Atimonan pa kanan. Unisan, town proper, happy fiesta. Kalilayan Bridge, project pa pala ito ni Ferdinand Marcos. Mag alas onse na mga padyak. At habang tumitirik ang araw, painit na ng painit, pakonti na rin ng pakonti yung kilometro na natatakbo. Dito pa lang tayo sa Agdangan, doon muna tayo gagarahe kasi mainit na. Welcome Art ng bayan ng Agdangan. Municipal Hall ng Agdangan. Tignan bell tower nila ng Agdangan. Ngayon lang ako nakakita ng ganung bell tower. Yung pala bell tower. Check na na natin sa harapan.
Tawag pala dyan ay Luminous Cross of Grace Sanctuary. Kabanal-banalang dugo ni Jesus. O watchtower pala siya. Oh. Ang daming kailangan gawin para makaakyat po sa tanang oras. Meron pang orientation. Eh. Kailangan pang dumaan sa banal na dalanginan para sa banal na paglilinis. Kailangan mo maghubad ng sapatos, tsinelas. Bawal din ang short. Naka-short tayo. So sunod na siguro yan. <laughs> Next na bayan pala, Padre Burgos. sixteen kilometers lang siya. At wala ganong ahon. Kaya try natin. Kaya-kaya naman na siguro na. Puto baw ang tawag dito. Ah, ano ang puto baw?
May ano po siya, malagkit po, yung parang bukayo.
May, may palamang bukayo sa loob. Ayan, bibili tayo ng isang pack para matikman natin. Yung ano pala, ah, ano yung dun sa simbahan niya sa likod, parang watchtower. Paggabi may ilaw. Kasi luminous eh.
Pero na ano din po, pwede pong umakyat dun po, nagsisimba din po dun.
Kahit umaga. Eh, kailangan ko rin ng asukal eh. Ayan ang itsura niya. Oh. Tikman natin. Ayan, talo-talo na yung dumi ng kamay. May palaman nga siya sa loob. Nyog, pati nyog parehas. Labas sa loob, nyog. Ah, meron sila parang ano to, espasol. Pabilog yung espasol nila oh. Kaya along highway ng Agdangan, may kita. Dito rin pala bawal na yung mga sando bag, yung mga plastic. Kaya paper bag na ang ano, binigay sa akin. twelve oh five, town proper na ng Padre Burgos. Ah, kain na tayo. Dito sa Padre Burgos, Baywalk Basiao. Medyo madumi lang ngayon yung ano, yung dagat nila. Ah, baka may shoutout kayo yung mga bata ito, mga batang Burgos.
Shoutout po kay Clarence Daño, kaya kay Raven Alba. Sana po lumaki na kayo.
<laughs> Kaya ay, meron, meron. <laughs>
Totoo yan. Mane,
Nandito ako ngayon sa Barangay Basiao, Padre Burgos, Quezon. Ayan, itong beach nila eh, dati malinis to eh. Tinamaan na ng bagyong Aghon to.
ganda nitong bis na ito, sayang. Pasok lang ni Aghon.
Diyan ng bagyo.
Kaya kung nagka, nadumihan, saka marami daw nasira mga bangka nila. Naghanap ng pahingahan eh, kaya napadpad ako dito.
Si Tito Molly,
Kailangan mo lang.
<laughs> Ayan.
si Kuya Bel na ito.
Salamat po ah.
Medyo nakainom na.
Ay, hindi nga totoo.
Salamat. <laughs>
O, tayo, para man pag bumalik ka dito.
Parmani, bumalik ka kahit anong oras.
Ay, salamat po. Sige po.
Wala kang gagastusin.
Alagaan ka namin dito.
Yeah.
May bahay ako doon.
Ganda ng bahay niyan doon.
Sige po.
Ito hindi ko ng bahay ito.
Susunod pag
May bahay din ako.
Hmm.
pag mag Philippine Loop ako, dito, dito, dito tayo dadaan.
Dalawang bahay ko ba?
Bumalik ka dito sa akin.
<laughs> Siko bago dumating sa junction ng Pagbilao. Yung junction na may way papuntang Atimonan. Ay, wala na akong five hundred meters, nandun na ako. Ito na, lampas na natin yung junction. Punta na itong Pagbilao. Pagbilao na! Kanan tayo. Sa Lucena.
Sulupian. Sago ng English like whatever and where. So I say I love you, is it okay with you? Bahala nang magkahirap ang lolo kong magbabala. Hmm, ang bango. Amoy Lucena na. Diversion Road ng Lucena. Nakakamoy coconut talaga dito eh, no? Pumasok na ako dito sa Lucena City. Dumaan pa ako kanina sa diversion. May ahon pala doon. Tayo ngayon sa Quezon Provincial Government Center, nandito yung Capitol. Hindi na ako masyado naggala rito. Layo pa yung pupuntahan ko. Nasa may twenty kilometers pa. Pero wala naman ang ahon. Kamote. Sarado pala yung dadaanan na yun. Sarado yung tulay, ginagawa eh. Ah, layo ng babalikan ko. Bigla ako nang ina. Nalaman ko sarado yung tulay. Ang layo ng ikutan ko ulit. Yung babalikan ko. Napakain tuloy ako ng mami. Ang problema, naiwan ko yung helmet ko naman doon. <laughs> Babalikan ko na naman. Kamote. Mount Banahaw. Nakikita nyo, mga padyak. Magpa five thirty na. At nakarta ng daanan pa palabas ng Ecotourism Road. At dire-diretso lang natin to. six ten na ng gabi. At nagsisimula na ang dumilim. ten kilometers away mula sa aking tutulugan sa Candelaria. At kasalukuyan na dito pa rin ako sa Ecotourism Road. Dito ko na tatapusin ang aking ride ngayong araw. Bukas nga pala ay didiretso na ako Manila dahil wala na akong budget. Nagkakabusan na. Dapat makarating tayo dun bago magdilim. Malapit lang naman tong Candelaria. Nasa one hundred thirty na lang ata. Ride free, stay safe, enjoy, be humble. Paalam!